Manalangin tayo. Panginoon, mahal naming Diyos. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng biyaya at gabay na ipinagkaloob mo sa akin sa buong araw na ito. Salamat po sa buhay, sa kalusugan, at sa mga pagkakataon na nadama ko ang iyong presensya. Sa kabila ng mga pagsubok, ikaw po ang naging lakas ko at nagturo sa akin kung paano magtiwala at magpasalamat. Patawarin mo po ako, O Diyos, sa mga pagkakasala ko sa buong araw na ito. Sa mga salitang hindi maganda, mga gawain hindi ayon sa iyong kalooban, at sa mga iniisip kong hindi makatarungan. Linisin mo po ang aking puso at isipan, at tulungan akong magbago upang maging mas mabuting tao sa bawat araw. Panginoon, sa gabing ito, kami po ay humihingi ng iyong kapayapaan, ang kapayapaang hindi nanggagaling sa mundo, kundi mula sa iyo. Naway maghari sa aming mga puso ang iyong kapayapaan na magbibigay ng kalmado at aliw. Sa mga alalahanin at pagkabahala na bumabagabag sa aming isipan, tinatalikuran po namin ang mga ito at inilalagay sa iyong mga kamay. Ipinagkakatiwala po namin sa iyo ang aming mga pangarap, ang aming mga takot, at ang lahat ng aming pinagdadaanan. Huwag mo po kaming pabayaan, bagkus gabayan mo kami at iparamdam ang iyong presensya sa lahat ng oras. Ang mga paghihirap na aming dinaranas ay hindi namin kayang buhatin mag-isa. Kailangan po namin ang iyong tulong at ang iyong patnubay upang makamtan ang tunay na kapayapaan. Sa mga gabi ng pagkabahala at pagkabalisa, bigyan mo kami ng gabay na magtulungan at magtiwala sa iyong plano para sa amin. Naway sa bawat sandali ng aming buhay, kami ay maging maligaya sa presensya mo at magsilbing ilaw sa iba upang ang kapayapaan mo ay kumalat sa buong mundo. Panginoon, ang iyong kapayapaan ang aming pinapangarap para sa aming pamilya, kaibigan, at lahat ng tao sa mundo. Huwag mong hayaang maghari ang galit, takot o pagkakawatak-watak.
Palitan mo ng pagmamahal, pag-unawa, at pagkakaisa ang mga puso ng bawat isa. Naway maghari ang iyong pagmamahal sa aming mga tahanan, komunidad, at bansa. Panginoon, ako po'y humihiling ng iyong proteksyon habang ako'y natutulog. Ipagkaloob mo po sa akin ang mapayapa at mahimbing na pagpapapahinga. Naway magising ako kinabukasan ng may lakas at sigla upang muling maglingkod sa iyo at sa aking kapwa. Inaabot ko po sa iyong mga kamay ang aking mga pangarap, mga alalahanin, at mga pagsubok. Alam ko pong ikaw ang may hawak ng aking bukas at walang bagay na mahirap para sa iyo. Naway ako po ay patuloy mong gabayan at palakasin sa lahat ng aspeto ng aking buhay. Panginoon, gabayan mo po ang aking pamilya at mga mahal sa buhay. Ibigay mo po ang kanilang mga pangangailangan at protektahan sila mula sa anumang kapahamakan. Naway magpatuloy silang lumakad sa landas ng kabutihan at pag-ibig. Sa pagtulog ko po ngayong gabi, itago mo po ako sa iyong mga kamay. Ipinagkatiwala ko po sa iyo ang lahat ng aking iniisip, nararamdaman, at pinagdadaanan. Salamat po sa iyong walang hanggang pagmamahal at pagkalinga. Hinihiling namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Hesukristo na aming Panginoon, na nabubuhay at naghahari, kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat.
At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.